Uh, Rossmore Forest Park. Ah, mga ano dito magsusuroy meron dire. Manila kuan dire ka, Karatula. Ito yung karugtong ng lake, sabi nila. Kaya uh, tingnan namin kung saan talaga yung lake. Kaya yung agos ng tubig pababa, so that means yung lake nandun sa taas. Kaya ito na lang ang babaybayin namin para matunto namin yung lake. Grabe yung views dito guys, oh. Ang ganda. Ito. Aakyat ako kasi paangat to eh. Paangat to dito. Yan. At saka nakita na namin kung saan yung lake. Nakita na namin yung lake. Punta muna ako doon sa taas para pakita ko sa inyo, para maganda yung ano, maganda yung view ba. Hmm, ganda dito oh. Nakaka-relax. Daming kahoy oh. Yan. Ayun ang lake. Ayan. Yan yung lake. Ang ganda ng ano dito, mga tanawin. Dito pala kami sa ano ngayon, Monaghan, Ireland. Yan. Angat na ako. Ang ganda ng ano dito, views. Nakaka-relax. Ayun yung lake. Ang ganda ng ano dito. Sobrang linis. Yung simoy ng hangin, sobrang presko. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Yan. Tayo sa taas. Yan guys, nandito kami sa gilid ng lake. Oh. Ito yung ano, gilid ng lake. Yan, ganda ng mga formasyon ng mga ano, kahoy. Hmm. Ito. Yan. Yan yung lake.
Pauwi na kami, guys. Dito kami ano, dito kami dadaan papuntang ano to, pauwi. Na ano kasi to, yung daan dito paikot. Kaya dito na lang kami dadaan para mabilis. Kasi parang uulan na. Ano na yun, makulimlim na yung langit. Lamig pa naman pag nabasa tayo. Oh, yan. Yan yung lake. Doon yung nakita niyo yung green, yung green doon, doon, yung green. Diyan kami galing, umikot lang kami. Yan. Dami palang isda oh. Dito tayo daan na yun. Uy. Rules nila oh. Binasa ko ngayon. Pwede, uh, pwede kang ano dito, pwede kang uh, mangawil. Kung may mahuli ka ay ano, papakawalan mo. Kasi dito catch and release. So pwede palang mangawil tapos pakawalan lang. Ah, wala tayong maulam guys, pero okay lang. Yung ano lang ba? Pa yung libang-libang lang ba para ma-refresh yung uh, ano natin, yung mga problema, yung mga mga stress. Mawala yung stress natin dito kasi napakaganda ng ano dito, ng tanawin. Yan. Pa, pa, pabalik na kami. Inikot lang namin yung lake. Tapos oh, ito na yung ano, mga ito yung lagusan. Tapos oh, ang ganda ng ano, yung yung ginawa nila, puro to kahoy. Yan, ulo. Yan, kahoy, puro kahoy. Tingnan nga natin sa malapitan. Yan, puro kahoy yung ginawa ba. Gandang tingnan, no? Dito tayo sa harap. Pati yung bigote niya, puro kahoy. Grabe yung ano nila. Arts ba? Arts. Yan. Oh, bigote, buhok. Ah, ito na yung lagusan, guys. Yan. Uwi na kami. Sana nag-enjoy din kayo sa video ko. Uwi na sa bahay para magpahinga. Dahil nakagala na kami dito sa Rosemore Forest Park. At maraming salamat sa panonood ninyo. God bless you and happy holidays.